Hello guys, for today's video magluluto tayo ng odong with sardines. Una, maglagay tayo ng mantika. At pagkatapos isunod natin ang bawang. At haluin lang natin ito. At ilagay na rin natin ang sibuyas. At haluin lang natin ito. At pagkatapos ilagay na rin natin ang kamatis. At haluin lang natin ito.
Pagkatapos ilagay na natin ang sardinas.
At haluin lang natin ito.
At dito maglagay tayo ng kalahating pitsel na tubig. Takpan lang natin ito at pakuluan ng isang minuto. At pagkatapos ng isang minuto, ilagay na natin ang odong.
At haluin lang natin ito.
Maglagay tayo ng sibuyas dahon para lumasa pa ang ating odong with sardinas. Pagkatapos maglagay tayo ng 3 siling haba.
At haluin lang natin ito.
Maglagay tayo ng kaunting tubig. Pagkatapos pakuluan lang natin ng 2 minuto. Pagkatapos ng 2 minuto, luto na ang ating odong with sardinas. Tikman na natin kung tama lang ba ang timpla. At sakto lang sa timpla. At huwag nyo kalimutan guys, paki-subscribe at follow naman guys, at huwag nyo na rin kalimutan i-like at i-share ang biyong ito. Maraming salamat po.